First time ko maglaba ng eighty pieces ng pantalon. Hi mga Mima, this is your girl Missy, ang batang negosyante ng Southern Leyte. At dahil meron na nga tayo mga permit, doblehin natin yung kayod natin. Blessing pa rin kung tutuusin mga Mima dahil kung hindi nangyari yon, hindi ko malalaman na kaya ko palang labhan ang eighty pirasong pantalon. Dahil diba dati nakikita niyo naman sa ating mga videos na reliable ako sa ating washing machine. Kasi sobrang bigat naman talaga ng mga pantalon at meron pang ibang hard denim talaga. Pagkatapos ko nga mag-quality check, ay reality check na tayo mga Mima. Dahil nga nagkakaubusan na yung stocks ko, kailangan ko rin talaga tong gawin. At dahil ako lang mag-isa sa business na to, ako lang din yung gagawa. Gustuhin ko man mag-hire ng maglalaba, mas prefer kong ako muna yung first hand makaka-experience bago ako mag-hire ng tao. Kasi by that way, mas maiintindihan ko yung struggles nila. Learn by experience, kumbaga. At ngayon naiintindihan ko na, hindi pala talaga ganun kadali maglaba, lalo na pag hand wash. Kaya saludo ako sa mga taong tumatanggap ng labahan, pangkabuhayan. Dito tamang bilang lang tayo ng sachet na nagamit natin dahil yan yung i-add natin sa costing and tada, natapos ko siya in one day. Diyos ko, day. <laughs>